Magsalita ang siyam na siyam na taong gulang na madre pabor kay Marcos, nagalit yung mga maka Duterte. Pinatigil siyang magsalita, inagawan ng mikropono at pinaalis sa entablado. Pero sinundan pa rin siya at halos kuyugin ng mga galit na tao.
Huwag ka muna!
Adrian, pilit pang inagaw sa madre ang hawak niyang bandila ng Pilipinas kahit na nagpaliwanag ang madre, hindi siya pinakikinggan. Nakilala ang madre na si Mother Mary Flor ng Missionary of the Divine Healers sa kumbento umano sa Mount Banahaw. Solo siya nagpunta sa Liwasan.
Alam niyo po ang turo po sa Biblia at ng pananampalataya, mas mahal tayong lahat. Ba't niyo ako pinatitigil?